Hello po mga kabibes ko, ako nga po pala si Kavibes Darryl, lehitimong taga Quezon Province. Sa araw na pong ito ay samahan po ninyo ako. Nakapila nga po pala ako kasama mga kakilala ko. Nako, ayuda na naman to besh. Charot lang. <laughs> Hala ka siya, sumama ang loob niya. Hindi ka pa po ba nakasama sa lista ng ayuda? <laughs> Ay, real talk to ah. <laughs> At totoo nga po pala mga vibes ko, ay kukuha po kami ng student driver license. Dahil po dito sa bayan ng San Francisco, nagkaroon po ng LTO Caravan. At isang linggo po ito. At ako rin po, halos isang linggo rin pabalik-balik. <laughs> Sa dami po kasi ng taong nagpunta, kaya po ayun, hindi po agad matapos-tapos ang pag-aasikaso ng isang araw lang. Eh kasi naman po mga vibes ko, kapag hindi po kami dito nakipagsabayan ng pagkuha ng kailangan po namin para sa pagdadrive, ay sa Catanauan po kami pupunta. Malayo-layo na nga po iyon mga ka-vibes ko. At sa pagpapatuloy po natin mga ka-vibes ko, ay pakipindot po ng follow dyan sa tapat ng pangalan ko sa bandang itaas. O kung sa YouTube ka po nanonood, ay pakisubscribe na lang din po ako. And palike and share na din lang po kung hindi po kalibisan. Para po doon sa mga katulad ko na nagmamaniho ng motor o anumang uri ng sasakyan, responsibilidad po natin na sumunod sa utos ng pamahalaan. Sa totoo lang po mga ka-vibes ko, nakakabagot maghintay na makaabot ka doon sa papupuntahan mo. Kaya naman, para sa ka-vibes natin dyan na nakaranas ng ganitong pagkakataon, ay isa lang ang tinitiyak ko sa inyo mga ka-vibes ko. Nagbaon po talaga sila ng napakaraming pasensya. Yung tipong mga 10 sako siguro. <laughs> At kaya naman, nakikipagkwentuhan kami sa mga kasama namin sa pila kahit hindi namin kakilala. At habang napapasarap ang kwentuhan, biglang may napatanong, magkano kaya ang kinikita ng LTO sa ganitong pagkakataon? <laughs> Shh! Huwag kayong maingay, marinig tayo ng LTO. <laughs> Lagot kayo kay LTO. Chut! <laughs> Magastos po talaga kapag nag-asikaso po tayo ng ganito. Lalo't higit kapag baguhan ka pa po at wala kang kasama na may alam sa ganito. Oh, akala nyo mga kabes ko, ayuda na? Kami ay namimigay ng ayuda. Uy! <laughs> Mabuti na nga lang din po mga kabebs ko, sa halos isang linggo na pabalik-balik namin dito, ay libre rin po ang tanghalian at umagahan dito. Pero hindi sa mismong LTO. <laughs> Uy! Salamat po sa napakabuti at napakamaalaga na mayor namin dito sa bayan ng San Francisco. Kay Mayor Litoy Aliga at kay Vice Kizel Alega. Maraming salamat po sa inyo. Kasi naman po mga kabibes ko, bukas po ang kanilang kubo na kainan at araw-araw nga po yan libre mga kabibes ko. Kaya ito'y malaking tulong po talaga mga kabibes ko. Lalo higit sa kagaya namin, tama lang ang aming perang dala sa pagpunta dito sa bayan San Francisco. Nung huling araw ko nga pong nag-asikaso sa papel na ito mga kabebs ko, ay mahaba-haba ang aming kwentuhan ni Idol Dongski TV o Kagulay Vlog. Uy, shoutout po sa iyo kuya. At sa haba-haba nga po ng aming kwentuhan ay may napansin ako sa kanya. Uy, puging-puging din. <laughs> Pero mas puging ang may hawak ng kamera. Buhatin ko na lang po ang sarili kong bangko. Eh kasi naman, di po ninyo binubuhat eh. <laughs> Shoot! Eh syempre mga kabebs ko, papalo na rin po si Kuya Dongski TV, Kagulay Vlog. O hala siya, sige po. Baka saan po ang mapunta ang usapang to. Ako po'y muling magpapaalam na, pansamantala. At maraming salamat po. Don't forget to follow and share. Maraming salamat po hanggang sa muli.